So, ito yung sasakyan papuntang Geopark. Pauwi na pala ito. Geopark. Ewan ko. Magkano pamasahe? 1280. 1280. Hmm? Ay, ang daming pila. So, ganyan karami yung pila, guys. Yan. Pag pauwi talaga, maraming mga taong pauwi. Ang dami rin pila. 9, 8.
Mo nasa likod mo. Hayaan mo yung anak.
O, yan. Gaano kahaba yung pila?
Okay pa.
O, yan. Sobrang haba ng pila.
Pela.
Pela. <laughs> Yan.
Sa wakas, nakapunta na rin ako sa Geopark.
Oh, maganda rin siya.
Yung tatlo.